Aabot po sa 60 bilyong piso ang matitipid ng gobyerno ngayong iniutos ng DPWH na sundan ang presyo sa merkado o yung pong pag-estimate o pagtansya ng gagamiting materyales sa mga proyekto. At sa gitna naman po ng investigasyon sa mga maanomalyang proyekto, sinabi ng DPWH na posibleng sa kulungan magpasko ang maraming kontratista, pulitiko at mismong tauhan ng kagawaran. Saksi, si Maki Pulido.
Sa tansya ni DPWH Secretary Vince Dizon, nasa 60 taga-DPWH, kontratista at politikong sangkot umano sa anomalya sa mga proyekto kontra-baha ang magpapasko sa kulungan.
We're very, very confident na kulong to mga to. Maraming magpapasko sa kulungan.
Yung mga karapatan po ng mga tao na sangkot po dito ay kailangan din galangin. But it is not to say that we are not hell-bent on getting them to prison if they are found guilty of the crimes charged.
Ang Department of Justice ipinatawag na mga respondent sa limang reklamo kaugnay ng mga ghost flood control project na iniimbestigahan ngayon. Sa November 10, magsisimula ang preliminary investigation at planong matapos ito sa loob ng isang buwan.
Pinagtitibay natin yung paglilikom ng ebidensya. Ito ba ay makakatulong para sa matibay na pagsampa ng kaso laban sa isang akusado? Kaya po nagiging maingat na tayo. Kasi hindi naman din tayo pwede mag-shortcut.
Ang ombudsman hiningan na ng counter affidavit si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co para masagot ang mga akusasyon laban sa kanya. Pero hindi raw tinanggap ng staff ni Co ang mga dokumento. Babala ng ombudsman, posibleng mawala ng tsansa si Co na magpresenta ng depensa. Pinaniniwala ang nasa ibang bansa si Co.
The Ombudsman has intelligence on his whereabouts, although we can expect na palipat-lipat po siya. You can go to a Philippine embassy para po mag-swear in sa harap ng isang consul, and then that will be treated as if it was sworn in before a prosecutor, which is the actual process.
Pumirma naman ang DPWH at Philippine Space Agency ng Memorandum of Agreement para sa paggamit ng satellite imagery sa pagmomonitor ng mga proyekto ng DPWH. Ayon sa DPWH, bloated o higit sa tamang presyo ang mga project cost sa mga nakalipas na dekada. Sa Region 4B o Mimaropa halimbawa, batay sa pagsusuri ng DPWH, prenesyuhan ng DPWH ng higit 23,000 pesos per metric ton ang aspaltong wala pang 6,000 pesos sa merkado. Higit 1,400 pesos per cubic meter ang graba na 600 pesos. 1,500 Pesos ang buhangin, 620 pesos per cubic meter, 50 pesos per kilo ang sheet pile na dapat ay 40 pesos lang. Ibang halaga ng patong sa iba pang rehiyon pero overpriced din. Ang average na patong, 50% sa aspalto, 32% sa graba at sa buhangin, 10% sa semento, 36% sa sheet pile na ginagamit sa mga flood control project at 32% sa steel bar.
Pagka in-input na itong mga bagong presyo na to, dun sa proyektong yon, base sa dami ng semento, dami ng bakal, dami ng graba, dami ng aspalto, at gagamitin na itong mga bagong presyong to, yung budget na yon, automatic bababa na yon. At makakatipid na kagad ng gobyerno doon.
Inaasahang aabot sa 60 billion pesos ang matitipid ng gobyerno sa susunod na taon ngayong iniutos ng sundan ang market prices. Sinusuri pa ng DPWH ang presyohan sa iba pang materyales tulad ng pintura na ginagamit sa pagpapatayo ng mga gusali tulad ng mga silid-aralan. Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.